Hello mga Mars! So for today's video, magluluto ako ng fried chicken. So nagbabad na ako ng manok sa patis, maraming bawang at kalamansi paminta. And iko-coat ko lang siya sa harina, hinaluan ko ng konting crispy fry para hindi siya maalat mga Mars. So ayan. Salang na natin yung first batch. Yan, siguro mga 3 pirasong hita ito mga Mars. Yan. Hanggang prito natin siya mga Mars hanggang maluto hanggang loob. Second batch na. Then, yan yung first batch. Nagsaing na rin ako mga Mars. Ayan. Then, ito na ang kamatis at bagoong alamang. Then, suka na may sili. Kain tayo mga Mars. Yan. Sarap siya mga Mars. Sausaw natin sa suka na may sili. Thank you for watching. Kain tayo!